Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So ito yung reading natin for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius. Uh, well, take only what resonates, guys. Bale, hindi ito magre-resonate sa lahat kasi hindi ko naman talaga makukuha lahat ng energy ng air sign sa mundo. But if you want, pwede kang magpa-personal reading. Search mo na lang guys sa Facebook, Jing Tarot Reader. Siya yung pwedeng magbigay ng personal reading sa'yo. And, uh, by the way, kung ikaw ay taga Las Piñas, ayan, feel free to check itong aking restaurant along, along Naga Road. Ayan, masasarap po yung mga uh, food dyan. Wait lang guys, kinukuha ko yung card na gagamitin ko sa'yo. Anyway. So, I also do have TikTok shop guys, Unipri. TikTok shop yon. Um, kung mag-i-inquire ka dun sa pinaka-TikTok account ko, sorry to say, hindi po ako makakapag-reply doon kasi marami na po nagme-message doon. Talaga pong, ano, wait lang, I'm not feeling this card. <laughs> Kumukuha ako ng card na gagamitin, kaya lang parang may iba, may mali. So, ito na lang. Anyway, doon kayo sa pinaka-TikTok na ano kayo mag, ano, mag-inquire. TikTok business. Okay, let's start. What do we have here for... Ay, oh my gosh. Wait lang, guys. Okay. Wait lang, guys. Okay, so what do we have here for air sign, Gemini, Libra, Aquarius? Pa-comment dyan ako guys sa baba ha. Kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. And of course, pa-like na rin ang pinaka-video. What do we have here for air sign, Gemini, Libra, and Aquarius? One last shuffle. Okay, thank you Spirit Guides, Angel Guides. Anong meron sa ating mga air sign? Kunin natin yung main energy mo.
Okay, do have here the fa- uh, the Ten of Wands. Okay, Seven of Seven of Swords. I feel like medyo nahihirapan nga ngayon, dami mo responsibilidad, ang dami mong obligasyon, ang dami mo dapat tapusin. And with the Seven of Swords, marami ka pang ginagawa, tapos may naiisip ka na naman na gagawin. I mean, it's really hard for you na tapusin all at once itong mga bagay na ito kasi punong-puno ka ng mga trabaho. Yung iba sa inyo, marami kang pinagkakabalahan. Maybe you do have a lot of career. Maybe may mga sideline ka pa. Maybe some of you, it has something to do with your home na parang naisipan mo ganito ganyan, dapat tapusin mo na tong project na to or kailangan linisin mo to, et cetera. So, ang dami. Uh, medyo nagkakasabay-sabay ito ngayon sa isip mo. And some of you, um, there's someone in the past na parang hindi ka nagkakaroon ng clarity. I feel like you want to know kung ano nasa isip nitong taong ito, kumusta na ba yung buhay niya, ano ba na, ano bang emotions niya, et cetera. Maybe that's why you are watching tarot, para maintindihan kung ano na bang nangyayari dito sa taong ito. Like, um, maybe there's someone in the past na parang um, maraming bumabalik sa isipan mo regarding this person, and yeah, medyo nagkakaroon ka na ng kaguluhan sa isip mo kung ano ba nangyayari dito sa taong to, et cetera. And kasabay pa yan, ang dami mo pang trabaho, pero may, may dumadating at dumadating pa rin sa point na naiisip mo tong taong to. And I don't know if it has something to do with love, pero pwedeng ganon. Ten of Pentacles is here. The Death card. Clarify the Ten of Pentacles and the Death card, please. The Hanged Man. Okay, I feel like this person, pwedeng may mga ending na nangyayari sa kanya with regards sa kanyang money, sa kanyang buhay. I feel like there's a lot of um, manipulation na nangyayari sa sitwasyon niya. May man nagmamanipula sa kanya. Uh, I can see a person na may, may money, but the problem is that pwedeng hindi siya yung makapag-desisyon or nakakapag-handle regarding dito. Perhaps there's another person or people. I can see commitment. So you could be dealing with a person na already committed or may karelasyon na. Kasi that is what I'm feeling here. But even though na siya ay nasa isang relasyon, I feel like naghihintay pa rin itong person na to regarding the future sa inyong dalawa. Let's say that this person, um, you might feel like masaya na siya, but you know, um, I feel like during this time, Venus enters Leo sa ano no, ngayong July eleven. Itong si Planet of Venus, pumasok siya sa uh, sign of Leo. Ngayon, dahil nagkakaroon ng ganitong event wherein lumipat yung isang planet sa isang sign, Uh, nakakita tayo dito ng parang, especially the Saturn is in retrograde and then the Neptune is in retrograde, nagkakaroon ng parang sampal sa katotohanan itong person na ito regarding sa kung ano talaga yung situation niya, na whether siya ay masaya or hindi dito. I feel like this person, tinatry niya maging masaya, feeling niya ito ay makakapagpasaya sa kanya, pero hindi niya mai-deny sa, sa sarili niya kung ano yung totoong nararamdaman niya. And I feel like during this time, pwedeng in the past nakikita niya itong situation niya with the rose-colored glasses, no? Kumbaga pag nakasuot siya ng, parang siya nakasuot sa salamin, ng salamin itong mga nakaraan, and feeling niya okay siya sa sitwasyon niya, masaya siya. Pero ngayon nagkakaroon ng pagre-remove or pagtatanggal nitong salamin na to, and then nakikita niya kung ano talaga yung reality ng situation niya. And I feel like this person, hindi na niya ma-ignore or ma mawala sa isip niya ngayon kung ano yung totoong attraction or emotion na nararamdaman niya para sa'yo. Kaya nga, pwedeng sa ngayon, nagigising na siya sa katotohanan and naghihintay na siya. Kumbaga, bakit sa isip-isip niya, bakit naghihintay pa rin ako sa future? I thought I'm already living my future, pero it feels like there's something missing. Parang ganun, may kulang pa rin. And let's see ano yung mga emotions ninyo sa isa't isa nitong taong to. Ano yung emosyon ninyo para sa isa't isa ng taong ito? The world is here. Oh, you're letting go. You're letting go. You're removing this person sa isip mo, et cetera. So, may mga times iniisip mo siya, kamusta na siya, et cetera. Pero hindi naman ibig sabihin nun, parang to the point na patay na patay ka pa, na mahal na mahal mo pa tong taong to. Maybe there's an intense emotions coming towards, com- coming from you na pwedeng in the past, gusto mong, gustong, gustong, gusto mo ito. Ngayon, maybe alam mong mahal mo siya, pero hindi na nandun yung desire para magbalik pa siya, et cetera, na para ipilit pa tong connection ninyo. Maybe naiintindihan mo yung connection ninyo, pero hindi na para ipilit ito sa inyong dalawa. Diba? Pwede nga ngayon, you can see the number eight, and it's like, it feels like an eight of swords. So maybe um, some kind of blockage, or this is you na binablock mo na yung sarili mo towards this connection dito sa person na ito, parang hindi ka na para gumawa ng movement, et cetera. And you do have the Four of Wands, so maybe you're grounding yourself, you're focusing on your stability, you're focusing on your career, your work, your children. Oh, I don't know if you do have children. I just saw children. <laughs> So maybe kung may anak ka, so you're focusing on those children, sa health nila, sa studies nila. So yeah, if you do have children, but if you don't have, no, don't take that message, okay? So ano yung emotions ng person ng kakonect mo dito?
I'm seeing a Scorpio. Yeah, with the Death card. Okay, this would like to come out. Six of Pentacles and, and the King of Pentacles. Emotion niya para sa'yo is the Three of Cups. This person, yeah, the Four of Pentacles. And I do, I do feel like itong person na to may mga times na na-awaken siya sa connection ninyo. Pero maybe there are times na dinedenay niya din yun. With the King of Pentacles, this person is already grounded person. Pero I feel like um, natatempt siyang gumawa ng something na like this person wants to reconcile with you. Alam mo, itong taong to medyo selfish siya. And during this time, sa pagbabalik nitong person, I, I feel like this person is coming back. Kailangan nga lang mapantayan ka niya. Yung feeling niya na pantayan ka na niya. This person is coming back to your life. And there's an intense desire dito sa person na to na bumalik sa buhay mo ngayon. Nandun yung gustong-gusto niyang bumalik sa buhay mo ngayon. And gusto niyang mag makijoin sa iyong resources, especially if you do have a business. So maybe this person wants partnership, especially with the Six of Pentacles. Gusto niya ng partnership, commitment. And gusto niya ng self-improvement as well, kasi nakikita ka niya as the Queen of Swords. Like, you don't need anything or any who in your life. So medyo mag may paghanga siya sa'yo. So what will happen in the future for the both of you? Two of Wands and the Knight of Wands. Okay, what's with the Two of Wands and the Knight of Wands? A Six of Swords and the Ten of Cups. Seven of Cups and the Judgment. And also you do have the Eight of Swords. Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, Aries, Leo, Sagittarius. Uh, I feel like there's an awakening dito sa person na ito in the near future. I feel like with the Eight of Swords, kung ano man yung kinaiistakan niyang bagay, I feel like hindi niya na ma-deny sa sarili niya talaga kung ano yung totoo sa connection ninyong dalawa. Like maybe their person is stuck, but with the Seven of Cups, I feel like gagawa siya ng paraan para ma- ma- mawala or makaalis dito sa bagay na nai-stuck siya. And I feel like this person, I, I mean, you're, you have a lot of plans in the near future. You're focusing on moving on, and you're focusing on your family, your life in the near future. And I feel like with the Knight of Wands, may mga actions ka na tinitake or iti-take, and kakabahan na dapat yung mga taong naiinggit or um, nakatingin sa'yo lagi. They should, you know, they should get ready kasi nakikita natin once na mag-take ka ng action sa mga plano mo, um, I feel like Ta- matatalo mo sila. Parang ganun. Yan. And uh, you are one hundred percent sure dito sa mga gagawin mong actions in the near future. And I feel like regarding this negativity, malalagyan na ng tuldok yon sa buhay mo. So if in the past or nito-nito lang, may mga negative na nangyari sa'yo and sunod-sunod, and then you are like, tama na, ayoko na, pagod na ako, ang dami ng problema, sunod-sunod pa, et cetera. Nakikita natin na yung period or yung tuldok sa mga bagay na yan. So, yeah. Um, and with regards to this person, clarify the Eight of Swords, please. The Queen of Cups. So, I feel like hindi man agad magawa yung actions ng taong ito regarding sa pag-alis sa isang situation, but I can see this, that nandun na yung pag-iisip because hindi na niya madedeny yung emotions pa niya sa'yo. Like, ayaw niya na magsinungaling sa sarili niya. So, yeah. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.